Ayan, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. At andito na naman tayo sa ating pag, uh, re-reaction upload video. At ayan, kahapon ay wala tayong uh, live. Nagpahinga si Gorlets. So ayan, di ba? Kaya ayan, bawi tayo, mag-reaction tayo, upload video tungkol dito sa ano nakapost kay Arjean sa Facebook niya. Kaya andyan, nakikita ninyo sa thumbnail natin si Arjean. Pero bago ang lahat, tayo ay mag-shoutout uh, muna sa ating founder ng Kalingap na walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at si Ate Edna Vlogs. At sa lahat, sa mga kasamahan ko sa Kalingap Strikers, shoutout sa inyong lahat, ladies, at ang isa naming lalaki na walang iba, si kapatid Kaberks T V. Ayan, siya lang yung nag-iisang lalaki sa amin. Ha? At uh, talagang maraming salamat sa mga naniwala at nagmamahal sa amin sa Strikers. At ayan, sa mga nabubwisit sa amin, away, bahala na kayo doon. Ha? Basta kami, sa katotohanan lang kami at para na rin at para sa Kalingap. Ayan, at shout out din sa ating uh, uh, Karipa President na walang iba kundi si President Berador. Ayan, shout out sa iyo, Pres Berador. Magandang gabi sa inyong lahat dyan sa Pilipinas, umaga, gabi man. Ayan. Kaya ayan, balik tayo dito sa ating pinaka-thumbnail na <clears throat> ang nakasulat dyan, may katotohanan kaya ang strike na ito? Ayan, question mark yan. At may arrow nakatutok dyan sa post ni Arjean. At ayan, sa, sa, kabil, sa gilid, may tatlong salita dyan. Ano ang nakasali, ano dyan, nakasa, ano dyan na salita? O i-choose mo lang. Ayan, di ba? Bakit ko puro question mark yan? Dahil uh, ako, opinion ko dito sa post niya, mukhang uh, ano, may porsyentong ano lang, uh, kunti lang na porsyento na may uh, katotohanan na siya ay na-strike. Ah, bakit? Hindi niya masabi-sabi kung sinong nag-strike sa kanya, sinong vlogger. Kasi pag nabanggit niya yung pangalan, na drop name niya, maisip natin na, ah, okay, may katotohanan dahil nakita natin sa live niya o upload video niya na may ginamit siya doon sa vlogger na yun. Kaya siguro siya na-strike. So, mayroong ano, mayroong dahilan para ka mapaniwalaan, Arjean. Pero kung wala kang uh, binabanggit dyan na pangalan ng isang vlogger na nag-strike sa'yo, ah, at uh, sinasabi mo lang dyan na, na naiinggit, Ayaw ng may taong umangat. Napaka ano naman yon. Hindi tamang uh, katwiran. Ha? Pero opinion ko ito ha. Opinion ko ito. Mukhang mali ng kat na katwiran. Kung talagang na-strike ka, sabihin mo yung pangalan. Bakit? Kailangan mong ipaglaban ang sarili mo. Diba? Ipaglaban mo. Hindi ka dapat matakot mag-drop uh, name. Kasi channel mo ang na-strike. O baka ayaw mo kasi gawa-gawa mo lang. Kaya dyan sa thumbnail natin nakikita, nababasa ninyo dyan, may katotohanan. Kaya ang strike na ito, pagtatanong. Kasi wala kang binabanggit dyan na pangalan. Paano ka paniniwalaan? Mukhang mahirap. Mukhang mahirap. Kaya may kunting porsyento lang dito sa sinasabi mo na may kunting porsyento na may katotohanan pero more on ah, walang katotohanan. Ano yung kunting porsyento na sinasabi ko na katotohanan? Kasi may isa akong binabasihan, Arjean. Nung last na premiere ni Kuya Val, at marami doon, uh, nung un- una pala na ano, upload ni Kuya Val, premiere doon sa uh, pala, parang teleserye ni Kuya Val na uh, Liwanag sa Dilim, dalawang upload ni Kuya Val, ay may basher. Yung last na ano, upload ni Kuya Val, walang basher. At maraming uh, nagda-drop name sa iyo nung mga dalawang upload ni Kuya Val, na ikaw yung basher na yun. Ikaw si Anonymous, kung ano-anong mga pangalan ang lumalabas doon, na binabato si Kalingap Edu. Ah? Tapos ngayon, yung sinasabi mo na na-strike ka, walang nakikita doon sa premiere ni Kuya Val, upload, na may basher, may nang babato kay Kalingap Edu. So, kunting porsyento lang, ah? Kunting porsyento lang na may katotohanan yung sinasabi mo kasi walang lumabas doon na basher eh. Ah? Tapos huwag mong sabihin na ganito, ganon, na-strike dahil mayroong taong ayaw may umangat, naiinggit. Hindi dapat kainggitan o ka, ka, uh, kainisan o magalit yung tao kung wala kang sinira sa channel. Nung nag-strike sa'yo, wala kang sinara, sinira, hindi mo siya siniraan. Diba? Pero kung gawa-gawa mo lang dyan, mas lamang na porsyento na gawa-gawa mo lang, Arjean. <laughs> Sa susunod, mag-drop name ka para may one hundred percent totoo. Ah, kasi maisip ng tao, maisip namin, ay oo nga, kasi ginamit niya yung video niya. Nung vlogger na yun, nung ano na yun. Diba? Pero kung wala kang binanggit na pangalan, ay Diyos ko ba naman, paano mat, ano yan? Paniniwalaan yan? Diyos ko po, inay. Kaya sa susunod, mag-drop name ka para maganda ang dating. Talagang may katotohanan. Ipaglaban mo ang sarili mo. Diba? Pero hindi, hindi ka nagbabanggit, kaya nasabi ko lang, i-choose mo lang, i-choose mo lang. Di ba? Kung gagawa ka lang ng biro ba? O nagsisinungaling ka lang? Ah? Di ba? Kaya sa susunod, mag-drop name ka. Ipaglaban mo yung karapatan mo. Di ba? Mm. At doon naman, ah, sa mga naiinis, nabubwisit sa boses ko at sa pagmumukha ko, ha? Huwag ninyong problemahin ang boses ko at pagmumukha ko. Ah, doon kayo mag-focus sa issue na tinatakil ko. Ah, kung hindi ninyo nagustuhan yung issue na tinatakil ko, nagbibigay ako ng sarili kong opinion, opinion ko yun. At karapatan ninyong sagutin yun at magbigay din kayo ng opinion ninyo. Pero kung kayo, ah, sa boses ko naiinis, eh wala kayong magagawa. Ah, pinalunok ako ng mama ko ng microphone. <laughs> Ha? Nung maliit pa ako, pinal- pinalunok ako ng microphone. Kaya yung boses ko, malakas, masakit sa tainga niyo. Ah? Pero wala ka, wala kayong magawa. Kahit ako mismo sa sarili ko, wala akong magawa sa boses ko. Kung bu- nagkabulol-bulol man ako diyan, intindihin ninyo, Bisaya ako. Ah, Bisaya ako. Hindi ako lumaki ng Maynila. Ah, maraming mga Bisaya na lumaki sa Maynila, ah, hindi mo mahalatang Bisaya. Pero ako hindi eh. Ah, naka, dumating ako ng Maynila, edad ko twenty-six. Ah, Taong-tao na ako. Ha? Kaya hindi ninyo mabago ang pagtatagalog ko. Ang nakakatawa, kung kayo Tagalog at bulol kayo sa Tagalog. Ha? Diba? Kaya huwag ninyong problemahin ang boses ko. Focus kayo, ha, sa issue na tinatopic ko. Alalahanin ninyo, hindi kayo nanonood ng contest ng kantahan. Ha? Na mara- marami kayong maririnig na malaanghel na boses. At kung gusto naman ninyo yung malaanghel na boses, punta kayo sa simbahan. Ha? Pero dito sa pakipagribat, ha? At kailangan mong tigasan yung boses mo, na kunwari galit ka, plus yung boses ko na parang nakalunok ng microphone, ha? Wala na kayo doon. Diskarte ko din yun sa channel ko. Hindi kayo pinipilit manood. Ha? Hindi kayo pinipilit. Huwag niyo akong paglaanan ng panahon at oras para panoorin o pakinggan. Ha? O nakikinig lang kayo dahil gusto lang ninyo akong batuhin sa boses ko. Wala akong pakialam sa inyo. Ha? Sa totoo lang, wala akong pakialam sa inyo. Focus kayo sa issue na tinatackle ko. Kung mayroon kayong na, hindi na intindi, hindi na ano, gustuhan, kung hindi naman kayo reactor, viewers lang kayo, mag-comment kayo. Sasagutin ko kayo. Na hindi ma- maririnig nyo ang boses ko. Kung nastra, kung na diretso kayo, ha? Wala akong magagawa. Ganito na ako. Hindi ako katulad ng ibang reactor na maraming paligoy-ligoy. Ako gusto ko direct. Ha? Direct to the point. Para maintindihan ng tao kung ano yung issue na tinatackle ko. Ha? At pasensya kayo. Kasi kami, ha? Sinasabi ko na yan, nagkatagpo lang kami dito sa Strikers na pareho ang pananaw sa katotohanan lang para sa Kalingap. Ha? Kaya huwag ninyong problemahin ang boses ko. Dahil ako mismo hindi ko pinoproblema yan. Ha? Pasalamat ako sa Panginoon. Dahil nakapagsalita ako, hindi ako naging pipi. Ha? Hindi ako naging pipi.
Diba? So huwag ninyong problemahin boses ko. Lalo na ang pagmumukha ko. Hindi nga ako pinoproblema ng asawa ko sa itsura ko. Tanggap niya ang itsura ko. Kayo pa kaya? Isipin ko? Ha? Hindi mukha ang o boses ang labanan dito, kundi utak. Kung papaano mo pagalawin, papaano mo laruin ang isang issue na direct to the point. Ha? Yun ang pinaka-importante at yun ang gusto kong ipaparating sa inyo. Dahil ayaw ko ng paligoy-ligoy. Hmm? Kaya, huwag ninyong problemahin ako kasi hindi ko yan pinoproblema sa totoo lang. Hindi ko yan pinoproblema. Mamamatay na lang kayong dilat ang mga mata ninyo dito sa boses ko at sa pagmumukha ko. Ha? Namroblema kayo sa boses ko at sa pagmumukha ko. Diyos ko, mamamatay kayong dilat mata ninyo. Diba? Huwag niyo problemahin ang boses ko. Nagkaintindihan ba tayo? Kaya ayan, bye-bye and God bless sa ating lahat.